Uy, bueno mano. Uy, laki nito. Plapla. Uy. Pla, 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 pla. Plapla na naman.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Uy, bueno mano. Uy, laki nito. Plapla. Uy. Pla, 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 pla. Laki po nito. Dito ko muna ilagay. Baka, baka ano. Pang-birthday. Ah, mamaya na, mamaya na. Mamaya na. Yan, oy. Plapla. Ang hirap po hawakan. Ayan po. Laki oh. Yeah, para sigurado. Ayan po. Good morning po. Good morning. Dito lang po tayo sa Bliss po. Bliss pala, Bliss. Bliss lang kami ngayon.
Dito lang ba?
Pakibuka mo nga.
Oh.
Yan, yan. Kamay mo, kamay mo.
Laki ah. Ang laki. Mama ah.
Thank you.
Ay, mama ah. Ay, laki ah.
Mamaw, nakamamaw.
Kanino itong tilapia na to?
Ha?
Na, sa'yo rin na.
Kay Onyo yan.
Ha?
Kay Onyo.
Ah.
<laughs> Guys, first cut po natin yung plapla ho. First cut na naman. Dito po tayo sa Bliss lang po. Nag-iba naman ho tayo ng pwesto. Bliss naman po tayo. Para maiba-iba naman. At mahanap po yung mga isda po. Ayan, nakakuha ko po isa. Unang hagis pa lang ho yun. Plapla na naman ho.
Po guys, bibigyan ko po kayo ng update sa ating mahuli at maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po. Ito po guys, dito po, dito. Plapla na naman. Ito po, plapla na naman. Plapla na naman po. Plapla. Another one. Pla Another one. Plapla na naman po. Pero, iayuda ko po yun sa isa po nating supporters po. Birthday na po ngayon yan ni Kabi, ano, Kabikso. Kapatid po ni ng isa po nating ah supporters po, si J C Kabikso. Iayuda po natin yon dahil birthday, birthday po. Kaya mamaya ho, mamaya ho. Son, boy. Ito.
Wow.
Po.
Tumal. Pero mga huli ko po, mga plapla po. Di bali po yun, ah, ibibigay ko po sa may birthday po ng isang nating supporters na si J C Cabigso, yung kapatid niya na po mag-birthday. Eh, gusto pong ano, maka ano ng isda ho dito, dalaan daw ni J C. Happy birthday sa iyo. Ah, shout out na lang ako, shout out ta sa atin natin. We Love K O Official, shout out. John Tiksay Vlog, shout out po. Efren Castellano, shout out po mga Efren. Dito po lang ako sa Bliss. Shout out po. Shout out kay Kelly Inago, shout out. Gerald Laron, shout out. At shout out po kay Idol Noel Cruz, shout out. Shout out kay Rochoy Fishing Adventure, Katopay Vlog, Master Mike T V, Romeo Ersman, Johnny Conbriones, at Bryce T V, shout out. Shout out po kay Christian Carlos Arulfo, shout out. Kay Delmar Dumagit, Ronnie Cortel, Michael Burak, Boya Kram, Ed De Guzman, Joseph Duliente, Carlo Rabe, shout out. At shout out po sa bago po nating supporters po kay Josie, ay kay Josie, kay J C Kabigso, shout out sa iyo. Shout out po kay Katopay Vlog. Yeah. And shout out po sa inyo. Shout out po kay Mang Eduardo de Guzman. Shout out po sa inyo. At
Uwi na ako. Ano oras na ba? Mga alauna na, wala pa.
Alas dose.
Alas dose.
Oo, alas dose. Lilipat ako doon sa ano.
Wala ko makakalutang
Lilipat po ako sa ferry po.
Sakay ng bangka.
Sa ferry. Medyo may konting saya po doon.
Kanina pa gusto lumipat eh, nakakahuli ako ron. Eh kasi nawala yung kagat, di ba?
Bibigay ko lang to doon sa may birthday. Sige po, at bigyan ko na lang po kayo ng update to mamaya. Paglipat ko doon sa Super Ferry. Naman.
Kala ko naman malaki.
Si Maromi, ang galing talaga ni Maromi. Alam niya yung isda dito. Galing naman.
Kala ko malaki.
Kala niyo pa malaki, may huli ka na, may ka malaki na yan. Mga kachamba. Wala na pong kumagat. Kaya ano pang gagawin natin ito? Kundi mag-pack up at bumalik na lang po bukas. O kaya sa susunod na araw para pag magpahinga. Pero hindi naman napapahinga fishing spot na ito eh. Na araw-araw ho ito ni Maromi. Kaya hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po yung pag-ano natin. Kaya po maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Kaya po sa susunod na lang po. Bye-bye po. God bless po. Ingat po tayo.